Aduna ba kamoy silingan nga grabe ka tabian? Kung maka-ratatat sa baba mura jud og machine gun. Magtapok pa sa dalan bisan unsa ra istoryahan. Inig duol nimo manghilom ra bang mga kanahan. Sayo pa sa buntag nagliraw-liraw na ang mga mata sa kilid. Atik-atik lang og panilhig pero diay to naniid. Kung imong tutukan, dayon ra bang pangyamid. Sus kalami na lang jud ipaligid sa bakilid. Usahay kaning mga bayhana makita nimo sa sapa. Atik lang kunoy og panglaba pero mga baba apil sa bula. MAster pa gyud kaayo mohimo og mga storya labaw pa sa writer sa mga Korean drama. Usahay pod atik-atik lang og panghingut-anay. Pero diay nanghimantay ra mga inday badiday. Hala chismis bisan nagkagidlay. Di gyud moundang maski nakakita nag-away. Kung naay naigo aning tula nako mangayo lang kog pasaylo. Dili nako intensyon nga padunggan mo. Pero ug nasuko gyud mo kay nahalangan mo? Aw, klaro ng binuhatan tingali ninyo. Gihimo nako ni just for fun, as in katuwaan lang mga ter. Sa T V ra sad makita ang mga tabian nga ingon ani ka-over. Ayaw padala sa mga storyang maabot sa imong ears. Love, love, love rata kay hapit na December.